Pagkatapos ng halalan, muling nagbalik sa tanggapan ng COMELEC Baguio si Nicolas. Pakay niya, makapagpasa siya ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Ito'y kahit bigo itong manalo bilang punong barangay ng Irisan.
Dahilan na first timer ako, so tinitignan ko muna kung ano yung mga correction para alam ko kung ba yung requirements ng COMELEC kasi halos na parehas na naghihintayan ng kwan eh, kung sino yung magsasubmit para yun din ang gagawin para hindi na magkamali nga paulit-ulit, pabalik-balik sa opisina ng COMELEC.
Ang pagpapasa ng SOCE kasi ay nakapaloob sa Section 14 ng Republic Act 7166 o Synchronized Election Law. Nilalaman nito ang mga ginastos ng mga kandidato noong campaign period at dito rin makikita kung may nilabag ang mga ito sa itinakdang budget na dapat lang gastusin ng isang kandidato. Ngayong araw ang itinakdang deadline ng COMELEC sa paghahain ng SOCE. Isa sa mga humabol dito ang tumakbong SK chairman na si Mary Gold.
Naging busy po the first days po and then kagagaling ko lang rin po sa leadership summit. That's why ngayon po, last day after ng school, nag ano na po, yung para i-submit yung requirements.
Anila, hindi lang sa resulta ng halalan daw nagtatapos ang kanilang responsibilidad sa kanilang pagtakbo sa halalan.
Oo naman, kasi kung may balak ka pa na tatakbo sa susunod na 2025 na election, at least naman nagko-comply ka as a citizen na dapat gawin natin yan kasi importante naman yan talaga eh. Para naman legal, kahit talo tayo, nanalo tayo, dapat lang. Iyon naman ang advice ng COMELEC Commission on Election.
Kasi po since yung statement of contribution and expenditures will show kung ano po yung mga ginastos namin nung campaigns, it's important po na i-share po namin yun dito sa COMELEC kasi makikita po nila yung efforts na ginawa po namin, kung ano man po yung nilabas namin, if it's within the specified na dapat lang namin gastusin or whatever. So that's the importance na masasabi ko po.
Pero mula sa 31,000 na kumandidato noong halalan sa Cordillera, 17,000 pa lang ang nakapaghahain ng kanilang SOCE. Kaya babala ng COMELEC.
Nasa batas naman natin ano, na yung mga nanalo, number one yan, kung hindi sila mag-file ng SOCE nila, hindi sila pwede mag-assume. And then secondly, kahit nanalo man o natalo, kung hindi nag-file, pwede nating patawan administrative fines na pwede nating ipataw yan, mga minimum of 1,000, 1,000 hanggang about 10,000 pesos. Depende yan sa discretion ng COMELEC.
Ang mga hindi nakaabot sa paghahain ng SOCE ay bibigyan ng penalty at dapat mabayaran ito sa loob ng 30 araw bago muling makapagpasa ng SOCE sa COMELEC. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.